Paano nga ba mag-apply ng trabaho sa Japan nang hindi nasa scam? Ito ang dapat mong gawin para siguradong legit at iwas scam ang papasukin mong trabaho sa Japan. Ano nga ba ang dapat mong gawin para maiwasan ang mga scammer na mapanlinlang? Sit back, kalma, at pahiram ng ilang minuto at sasagutin natin yan. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, kumuha ka na ng papel at panulat at rektahin na natin mula sa punto. Ang unang hakbang ay napakasimple. I-type sa Google gamit ang iyong phone ang d m w dot gov dot p h. Para po sa kaalaman ng lahat, ito ang opisyal na website ng Department of Migrant Workers na dati nating tinatawag na P O E A or Philippine Overseas Employment Administration. Pagkatapos, i-click ang Job Orders. At dahil nakalagay na dyan ang job site, i-type ang Japan at lalabas na dyan ang mga trabaho na nandirito sa Japan. Dahil nasa job site pa rin tayo, hindi lang po Japan ang pwede nating i-search dyan. Depende kung anong bansang gusto mong puntahan. Korea, Amerika, at kung ano-ano pa. Ngayon, kung ang gusto mo namang hanapin ay yung mismong trabaho, i-click mo lang ang arrow at saka mo palitan ng job site sa position. I-type ang nais na trabaho, halimbawa, farmer. Pagkatapos, i-click ang search at lalabas na dyan ang pagpipilian mo. Pagdating naman sa pagpili ng mga ahensya, syempre dapat mo ring i-consider yung accessibility. Kung accessible ba siya sa lugar mo. Pagkatapos, pwede mo nang ilista yung mga napili mo. At para makasiguro ka kung legit ba yung mga ahensyang napili mo, pumunta ka lamang dito sa Licensed Recruitment Agencies. I-click mo yan, tapos i-type mo yung pangalan ng ahensya na iyong napupusuan. Ano-ano yung mga dapat mong tandaan? I-check mo kung may pangalan ng representative, landline, telephone number, website, address, email, at syempre ang pinaka-importante, lisensya ng ahensya. Kailangan mong tingnan kung okay pa o paso na or expired na yung lisensya ng ahensyang yan. Syempre kung okay naman, edi pwede mo nang i-email or puntahan kung malapit sa'yo yung ahensyang yan. Pag may nakikita ka naman halimbawa sa Facebook o kaya sa TikTok, pwede mo rin i-check dito. Ulitin mo lang yung proseso ang ginawa natin. Sa panahon ngayon, mga kapatid, mabuti na ang makasiguro. Isa pa sa paraan para iwas scam at legit yung ahensyang mapipili mo, pwede mo rin puntahan ang website ng Ministry of Foreign Affairs sa Japan. At para sa iba pang impormasyon, i-follow mo din ang Embassy of Japan in the Philippines official Facebook page dahil nagpo-post din sila ng mga job hiring sa kanilang page. Kung may mga tanong pa kayo o kayo mga content suggestion, i-comment lang dyan sa comment box, mga bossing. Don't forget to hit like and subscribe and paki-follow na rin yung aking Facebook page, Sir J R in Japan.
I hope ready ka na mag-hello Japan at goodbye kahirapan. Pero ano-ano nga ba ang mga in-demand na trabaho ngayon sa Japan? Panoorin ang susunod na video.